Matapos na bawiin ni dating executive assistant nitong si Jefferson Tumbado ang bintang kay Guadiz na sangkot ito sa korupsyon sa ahensya, LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III balik na sa pwesto. Ibinalik na sa pwesto ang sinuspending Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz III matapos bawiin ng nag-iisang testigo na si Jeff Tumbado ang akusasyon laban kay Guadiz. Kinumpirma ng tanggapan ng Executive Secretary Lucas Bersamin na tinanggal na ang suspensyon kay Guadiz matapos na bawiin ng dating Executive Assistant nitong si Jefferson Tumbado ang bintang na sangkot ito sa korupsyon sa ahensya. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, binawi ang 90-day suspension kay Guadiz base na rin sa utos ng Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Naging batayan ang pag-alis sa suspension order ang pagbawi ng salaysay ni Jeff Tumbado. Nagpasalamat naman si Guadiz sa tiwala at suportang ibinigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang ipagpatuloy ang pagbibigay serbisyo sa bansa. Nangako umano siya na ipagpapatuloy niya ang mataas na pamantayan sa integridad, husay at katapatan sa pamumuno ng LTFRB. Matatandaan noong October 9 sa isang press conference na inorganisa ng Transport Group Manibela na isiniwalat ni Tumbado ang talamak na korupsyon sa LTFRB kung saan nakikinabang daw sina Guadiz, Secretary Bautista at ang Malacanang, pero makalipas ang 2 araw ay binawi ang akusasyon at nagsorry kina Guadiz at Bautista. At yan ang ating update kasama si Jeremy Ramos at si Toman Sanal. Smile sa Petron III para sa Balitang Unang Sigaw.